Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Tinabi ko muna nga ito ang aking kariton dito nga sa gilid at para nga kumain. Anong oras na rin kasi at yan, nakaramdam na nga rin nga ako ng gutom. At pagkatapos nga at yan ay tabi na nga natin itong ating nga kariton. At kaya pumunta na nga ako doon at para nga umorder. Naka-order na ako at yan, abot na nga ni ate. Nakuha ko na nga at yan, nilapag na nga natin dito at para nga kumain na nga tayo. First time ko nga lang makakain nga nito, hindi ko alam kung ano ang tawag nga dito. At kaya tinanong ko nga kay ate kung ano ang tawag nga dito. At pagkatapos nga yan, sabi nga ni ate, chicken pastel nga daw ito. At pagkatapos nga yan, nagsimula na nga tayo at para nga kumain. At sobrang sarap nga niya kasi naghahalo nga yung anghang at tamis. After nga niya, at yan, tapos na nga tayo kumain at yan, kumuha na nga tayo ng tubig at para nga uminom. Nakakuha na ako at yan, tapos na nga tayo uminom at yan, pumunta na nga ako dito nga sa ating kariton at para kumuha ng pambayad. Nakakuha na ako at yan, nabot ko na nga kay ate, naibot ko na at yan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At kaya sinimulan na natin ang ating nga paglalakad. Kaya nga nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga tayo ni nanay at kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kinuha ko na ito ang baso nga ni nanay. At kaya sinimulan na natin at para nga lagyan. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. At tapos ko na ang lagyan at yan, nabot ko na kay nanay. Naibot ko na at yan, bumili nga din nga sa atin nga si Pogi. At kaya kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na natin at para nga lagyan. At habang nilalagyan ko nga ito at yan, nakwento nga niya, lagi nga daw niya napanood nga daw yung vlog ko. At ayun nga Pogi, maraming salamat at yan, shoutout sa'yo. Naabot ko na yung ice cream nga ni Pogi at yan, lumakad na nga tayo ulit at yan nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. Mag-aalas 2 na nga, nandito na ako sa Tumana at yan, habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako ni ate. Kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Tapos ko na lagyan at yan, nabot ko na kay ate. Naabot ko na at yan, lumakad na nga tayo at bago nga tayo lumakad at yan, tumabi muna ako dito nga sa gilid. At para nga bumili nga ng turon dito nga sa suki ko na nagtitinda nga ng turon. At kaya lumakad na nga tayo at para nga bumili nga sa kanya nga ng turon. Nandito na ako at yan, nabot ko na ito ang ating nga bayad. Naabot ko na at yan, binigay na nga niya ito ang ating nga turon. At pagkatapos nga at yan, tumambay muna nga tayo dito nga sa kanya. At habang nakatambay nga ako dito at yan, may nakakilala nga sa akin. At ayun nga, pa-shoutout nga daw sila. At kaya sabi ko, sama na nga sila dito nga sa ating nga vlog.
Wala pang chicken. Ayun.
Dapat nga pala dito. Sa classmate kong Bisaya. Oh, okay.
At habang natayo nga ako dito at yan, nagpapalit nga sa kanya si kuya. At kaya kinuha na natin at para nga palitan. Napalitan ko na at yan, maupo muna nga tayo dito nga sa gilid. At para nga kainin nga ito ang binili nga natin na turon. At pagkatapos nga at yan, tumambay muna nga tayo dito nga saglit. Kasi nga sobrang init nga, tirik na tirik nga yung araw. At habang nakatambay nga ako dito, andito nga rin yung kaibigan nga natin na nagtitinda nga ng turon. Andito nga rin nga sila Kuya Ryder at yun nga, shoutout nga sa inyong tatlo. Tumambay muna nga daw sila dito saglit kasi nga sobrang init nga daw. At habang natambay nga tayo dito at yan, pinacharge nga ako ni Kuya Ryder ng kanyang power bank. At ayun nga, sobrang bait nga nila Kuya Ryder. At pagkatapos nga at yan, lumakad na nga sila at yan, lumakad na rin tayo at para nga magtinda. At kaya sinimulan ko na nga yung aking nga paglalakad at para magtinda. At yun, hanggang dito na lang. Paalam. Thank you for watching. Love you all.